Bali, share ko lang, outfit check muna tayo dahil holiday ngayon. Maglalaro tayo bukas. Bali, ito yung pagpiprepare ko kung paano mag-umpisa bago pumunta sa game. Yan yung paborito kong damit. Yan, black camo. Yan, Resident Evil na set. Yan, Umbrella Corporation. Yan yung pants natin. Yan, may pad din sa may pad din siya para hindi masakit sa tuhod pag nagbabarila na, gagapang. Green camo. Ayan, medyo malaki yung size sa atin ng konti, pang reserba natin yan. Madalas na pinapagamit ko yan sa kapatid ko. Ayan yung mga set natin. Pakita ko rin yung iba.
Mga battery, charge natin ngayon. Medyo matagal mag-charge niyan. Kaya charge na natin. Meron naman tayong balance charger. Yan. Checkin natin yan. Pang-check ng battery. Meron din dito. Medyo kalat-kalat kasi matagal tayo hindi naglalaro. Double bag. Paborito nating bag. Sobrang heavy duty na bag. Dalawang unit kasya. Yan. Dalawang unit kasya dito. Siyempre, pipili tayong set. Siguro magbablock na lang ulit ako. Bagong laban naman tong mga uniform natin. Ng mama natin, ng mabait. Ayan, Umbrella Academy. Tapos suotin natin. Tapos, itong vest. Ayan. Vest natin. Ayan, Umbrella Corporation din yan. Set yan. Ayan, gloves. Dapat di mawala ang gloves. Nasaan ang mga boots? Yun, boots natin. Tapos, ah, ito, holster. Ah, uh, ayan, lagayan ng baril. Holster. Magpull. Saka, belt pala, belt. Kuha tayong belt. Dami natin belt. Ayan. Siyempre, partner-partner yung kulay. Set yung mga gamit natin. Ayan, five point one. Tactical belt. Tapos, magazine. Pili muna tayo kung anong baril gagamitin pala natin. Handgun natin, secondary. Siguro ito na lang, namimiss ko nang gamitin to. Ayan. Ay, kapa. Mm, gusto kong gamitin yung shotgun kaso hindi kakasya dito yung shotgun, mahaba. Hindi to siya kasya sa isa. Kaso casual game lang naman tayo bukas. Um, itong M P five na lang siguro. Yan, M P five. Titesting natin ngayon yan kung okay pa yung mga red dot. M P five.
Dapat lagi may reserba. A K. Ito, madalas kong reserba tong A K. Pang bakbakan kasi ito eh. Yeah. Tapos magazine. Extra magazine. Yes, magazine. Magazine extra. Yan. Yan na ang dadalhin natin. Makalat. Ba, tignan natin paano natin ayusin. Pause ko muna. Uh, bali ito na. Yan. Inayos ko lang kasi ang gulo kanina. Yan, magazine. Yan, bali ito na yung secondary natin. Tapos extra unit na mahaba. Yan, tools, battery, B Bs. Wala akong green gas. Yung problema doon ako bibili. Isang helmet, protection. Yan, pinaka-safety dyan kayo mag-invest. Para sa safety nyo. Yan, yung mata hindi napapalitan yan. Yan lang. Lagay ng unit para hindi nasisira pag sa biyahe. Yun lang pinakailangan natin. Tapos mag-enjoy lang. Chinek ko na yung pinaka red dot kung gumagana. Gumagana pa, may battery pa. Maski yung mga ilaw, hindi naman nagagamit. Uh, tinesting na rin natin yung unit. Tinesting ko yung battery sa aking unit. Okay. Gumagana pa sila. Kaya mag-umpisa na tayo mag-pack. Dapat mapagkasya natin sila sa isang bag. Yung hindi lang natin mailalagay, itong helmet saka yung vest. Ayan. Umpisa na natin ngayon para makita nyo paano tayo mag pumunta sa war game. Ayan, para bukas maaga. Ayan, simpleng setup lang, mabilisan lang. Ayan na siya, isang pack na. Nice.